Alam mo ba na may mga pagkain na literal na kayang palakasin ang katawan mo, patalinuhin ang isipan mo, at pagandahin pa ang itsura mo, kahit lampas 70 ka na? Hindi ito milagro. Hindi rin ito mamahaling gamot. Ito'y mga pagkaing nasa harap mo lang. Pero baka hindi mo pinapansin. Kaya kung gusto mong tumibay ang buto, luminaw ang memorya, at gumaan ang pakiramdam mo araw-araw, makinig ka dahil ang mga simpleng pagkain na ito pwedeng magbago ng buhay mo. Marami sa ating mga seniors ang nagsasabi, "Eh ganito na talaga pag matanda, mahina na, malilimutin, at parang laging pagod." Pero kaibigan, hindi ito dapat tanggapin bilang normal. Ang katotohanan, may mga pagkain na makatutulong para bumalik ang lakas, linaw, at sigla mo kahit anong edad mo. Simulan natin sa isa sa pinaka-underrated, pero sobrang lakas na gulay, ang malunggay. Oo, kilalang kilala mo na to. Pero baka hindi mo alam na ang dahon ng malunggay ay may halos kumpletong bitamina. Vitamin A para sa mata, vitamin C para sa resistensya, calcium para sa buto, at iron para sa dugo. Siksik din ito sa antioxidants na lumalaban sa pagkatanda ng cells. Kwento nga ng isang lola sa Nueva Ecija, araw-araw siyang may tinolang manok na may malunggay. Lampas 80 na siya pero hindi mo siya mahahabol sa lakad. Malinaw pa rin ang mata, hindi sakitin at laging may gana. Ang sikreto, malunggay, araw-araw. Kaya kung may lupa ka sa bakuran, subukan mong magtanim. Libre, sariwa, at makabubuti sa buong pamilya. Ang sunod na pagkain ay laging nasa paligid, pero hindi natin madalas pinapansin bilang superfood, saging. Hindi lang ito pantawid gutom, may potassium ito na tumutulong pababain ang blood pressure at may tryptophan, isang natural chemical na nagpapakalma at nagpapaganda ng tulog. Subukan mong kumain ng saging isang oras bago matulog. Mararamdaman mong mas kalmado ka. Para sa mga seniors na laging puyat o hirap makatulog, saging ang isa sa mga natural na solusyon. Hindi mo kailangan ng sleeping pills. Minsan, kailangan mo lang ay tamang prutas. Pangatlo sa listahan, kamote. Isa ito sa pinakaabot kayang pagkain na pwedeng ipalit sa kanin. Mayaman sa fiber, vitamin A, at mababa ang glycemic index. Kaya kung may diabetes ka o bantay presyon, magandang alternatibo ang kamote. Subukan mong magpalit ng kalahating kanin sa umaga ng nilagang kamote.
Mas busog ka, mas magaan ang tiyan, at mas kontrolado ang blood sugar. Sa mga probinsya, may mga seniors na halos araw-araw ang kamote at hindi sila sakitin. Lakas pa rin ang katawan. Bakit ko sinasabi lahat ng ito? Dahil hindi natin kailangang gumastos para gumaling. Minsan ang solusyon ay nandito na sa paligid. Kung gusto mong maging malakas, maliwanag ang isip, at presko ang pakiramdam kahit 70, 80, o lampas 90 ka na, simulang ayusin ang nilalagay mo sa plato mo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkaing bihira ng kainin. Pero sobrang ganda pala para sa memorya, blood flow, at sigla ng katawan. Mga pagkain na makikita mo lang sa palengke, pero may taglay na bisa na hindi kayang pantayan ng kahit anong synthetic na gamot. Kung andito ka pa, comment mo ang "Kain para lakas." Kung nasubukan mo na ang malunggay, saging, o kamote sa iyong araw-araw na pagkain, baka napansin mo na rin ang kaunting pagbabago sa pakiramdam mo. Baka mas magaan ang katawan mo, mas kalmado ka, o mas maayos ang tulog mo. Pero teka, hindi pa tayo tapos. May mga pagkain pa na mas bihira mo nang naririnig, pero kayang gisingin ang tamlay mong katawan at linawin ang isipan mo. Isa sa mga pinaka-underrated pero powerful na pagkain para sa utak ay labanos. Oo, yung simpleng puting gulay na kadalasang isinasama sa sinigang. Akala ng iba, wala lang itong lasa. Pero alam mo ba na may taglay itong compounds na tumutulong sa detox ng liver at kidneys? At kapag malinis ang loob ng katawan, mas malinaw ang pakiramdam sa isip. Ang mga toxins sa katawan ay may epekto rin sa mood, memorya, at focus. Kapag ang katawan mo ay clogged sa loob, parang utak mo rin ay mabagal. May kilala akong lolo sa Tarlac na araw-araw, ang umaga ay sinabawan ng labanos, tanglad at luya. Hindi siya techie, pero nakakabasa pa siya ng dyaryo na walang salamin at hindi siya malilimutin. Araw-araw niyang sinasabi, kung malinis ang bituka mo, malinaw din ang isip mo. Sunod naman, pag-usapan natin ang itlog ng manok na nasa local or native variety. Lalo na yung galing sa mga manok na hindi pinapakain ng commercial feeds. Alam mo bang ang itlog ay may choline, isang mahalagang sangkap sa kalusugan ng utak? Ang choline ay tumutulong sa pagbuo ng neurotransmitters, mga kemikal na responsable sa memorya, focus, at alertness. Kapag sapat ang choline mo sa katawan, mas matalas ang isip mo. Kaya kung senior ka na at gusto mong hindi agad makalimot, magandang isama sa agahan ang isang nilagang itlog.
Pero tandaan, iwasan lang ang sobrang alat o mantika sa pagluluto. Simple lang, nilaga o steamed ay sapat na. Isa pang sikreto ng matatanda sa probinsya ay saluyot. Maraming bata ang hindi ito gusto dahil malagkit ang texture, pero ito ang gulay na sobrang ganda para sa bituka, balat at puso. Mayaman sa dietary fiber, antioxidants at vitamin A. Kapag regular mong kinakain ang saluyot, mas maayos ang pagdumi mo, mas hydrated ang balat mo, at mas malakas ang resistensya mo. Ang mga matatandang palaging may saluyot sa sinigang o ginisang gulay ay bihirang constipated, mas bihira ring magkaroon ng high blood or skin problems. At kung mapapansin mo, parang mas presko ang itsura nila. Yung tipong mukhang lola, pero may glow pa rin sa pisngi. Hindi mo kailangan ng mahal na moisturizer kung ang kinakain mo ay sagana sa natural hydration mula sa gulay. Ngayon alam ko ang ilan sa inyo ay magsasabing, "Eh hindi ko naman mahilig kainin yan dati." Pero ang kagandahan ng katawan ng tao ay kayang mag-adjust kahit anong edad mo. Hindi kailangang naging healthy ka buong buhay. Kahit ngayon mo lang simulan, may epekto pa rin ito. Isang linggo ng maayos na pagkain ay mas mabuti kaysa sa 50 taon ng maling pagkain na tuloy-tuloy. Kaya ang hamon ko sa iyo ngayon, subukan mong idagdag ang kahit isa sa mga ito sa lamesa niyo ngayong linggo. Pwede kang magluto ng ginisang labanos at sardinas, o kaya itlog sa agahan sa halip na pritong longganisa, o kaya gumamit ng saluyot sa tinola sa halip na repolyo. Lagi mong isipin, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging consistent. Hindi kailangang palaging organic, hindi kailangang imported. Minsan ang simple, yun ang tunay na nakagagaling. Kapag pinagsama-sama mo ang mga pagkaing lokal, mura at natural, yan ang bumubuo sa tinatawag nating smart eating. At ang smart eating para sa seniors ay isang uri ng pagmamahal sa sarili kasi habang inaalagaan mo ang katawan mo sa tamang pagkain, mas mahaba ang panahon na pwede mong makasama ang pamilya mo, apo mo, o mga mahal sa buhay. Sa susunod na bahagi, ilalahad ko naman ang mga pagkaing hindi mo aakalaing kayang pabanguhin ang katawan mo mula sa loob, linisin ang dugo, at gawing mas makinis ang balat, hindi galing sa bote, kundi galing sa kusina. Kung andito ka pa, i-comment mo ang "Luto para linaw." Kumusta ka na? Hanggang ngayon ay sana'y may natututunan ka at mas lalong umaasang ginagawa mo na rin sa bahay ang mga simpleng pagkain na ating napag-usapan.
Kasi ang totoong lakas ng katawan, talas ng isipan, at kinang ng balat, hindi yan nangyayari overnight. Pero sa tuloy-tuloy na tamang pagkain, kahit simpleng ulam o gulay lang, pwedeng makamit ng kahit sinong senior ang mas masiglang buhay. Ngayong bahagi na ito, tatalakayin natin ang mga pagkaing minsan ay hindi mo na napapansin pero sobrang nakakatulong sa balat, dugo, at pakiramdam ng kabuuang katawan. Unahin na natin ang isang prutas na pinagmumulan ng natural na enerhiya at skin glow. Ang papaya. Alam mo ba na bukod sa pagiging paboritong panghimagas, ang papaya ay sagana sa vitamin C, lycopene, at enzymes na tumutulong sa digestion? Ang mga sangkap na ito ay hindi lang nakakatulong para maging regular ang pagdumi, kundi pinapaganda rin ang balat mula sa loob. Ang mga seniors na kumakain ng papaya ng regular ay mas bihirang magkaroon ng tuyong balat o matigas na dumi. Sa totoo lang, may mga matatanda sa probinsya na araw-araw ang papaya sa umaga. At kung titignan mo ang kutis nila, makinis kahit hindi gumagamit ng lotion. Minsan nga, mas kinis pa sa mga batang hindi naglalakad sa araw. At dahil may taglay itong anti-inflammatory properties, nakakatulong din ito para sa mga may rayuma o pananakit ng kasukasuan. Isang hiwa ng papaya araw-araw, lalo na kung sariwa at hindi masyadong hinog, ay malaking tulong na. At higit sa lahat, mura ito at madaling hanapin sa palengke. Isa pa sa mga dapat mong idagdag sa listahan ng pagkain ay ang bignay o ubas-ubas o yung maliliit na prutas na kulay violet. Bihira na lang ito makita ngayon, pero sobrang yaman nito sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng puso at paglilinis ng dugo. Kung wala kang access sa bignay, maaari ring ubas, blueberries o kahit tuyong pasas bilang alternatibo. Ayon sa pag-aaral, ang mga seniors na kumakain ng dark-colored fruits ay mas mababa ang tsansang magkaroon ng stroke or memory loss. Minsan nga, may mga research na nagpakitang ang regular na pagkain ng ubas ay may kaugnayan sa mas maayos na blood flow sa utak. Ibig sabihin, mas alerto at mas malinaw ang pag-iisip. Kung budget ang iniisip mo, pwedeng bumili ng pasas sa tingi sa palengke. Haluan mo lang ng kaunting mani at lagyan sa maliliit na garapon. Pwede ng healthy snack habang nanonood ng TV o nagbabasa ng dyaryo. Ngayon, isa pang gulay na minsan ay kinaiinisan ng mga bata, pero kay gandang kainin, ay ang ampalaya. Oo, mapait siya, pero ang epekto nito sa katawan ay matamis. Ang ampalaya ay kilalang natural na pang-regulate ng blood sugar Pero bukod pa roon, ito ay may taglay na vitamin C, folate, at antioxidants na tumutulong din sa balat, immune system, at sa detox ng dugo. May mga seniors na dati ay hirap sa sugat na hindi agad naghihilom, pero simula nang maisama ang ampalaya sa pagkain, ilang beses kada linggo, bumilis ang paggaling nila. Mapait man sa simula, pero ang dulot nito ay ginhawa sa dulo. Ang isa pang dahilan kung bakit ang balat ng matatanda ay parang nagkakaroon ng glow kapag malinis ang pagkain, ay dahil bumababa ang inflamasyon sa loob ng katawan. At kapag hindi stress ang mga cells mo sa loob, mas kalmado rin ang sistema mo sa labas, balat, ugat, at isipan. Gusto mo bang magmukhang presko kahit edad 70 ka na? Huwag mong hanapin agad sa mga boteng produkto yan. Umpisahan mo sa plato mo ang pagkaing lokal, sariwa, at puno ng sustansya, ang tunay na anti-aging secret ng mga matatandang mukhang hindi tumatanda. Baka iniisip mo ngayon, kaya ko pa ba magsimula kahit late na? Oo, kaya mo. Marami akong kilalang senior na nagsimula lang magbago ng lifestyle pag edad 65 pataas. Pero ngayon, sila ang pinakamasigla sa buong barangay. Nag-aalaga pa ng apo, nagbubunot pa ng bakuran, at laging may ngiti. Hindi pa huli ang lahat. Hindi mo kailangang baguhin lahat agad-agad. Simulan mo lang sa isa, papaya tuwing umaga o ampalaya sa tanghalian. Gawin mong parte ng araw mo, hindi dahil sa takot sa sakit, kundi dahil deserve mong gumanda ang pakiramdam mo, araw-araw. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkain para sa matibay na buto at mas malalakas na kalamnan. Mga pagkaing tulong para hindi ka madaling mapagod, hindi ka matumba, at mas masaya ang bawat galaw. Kung andito ka pa, i-comment mo ang "Kain para ganda." Alam mo ba na isa sa pinakamadalas ikinababahala ng mga matatanda ay ang pagkahulog o pagkadulas? Maraming aksidente ang nangyayari sa loob ng bahay. Simpleng hakbang lang sa banyo o pagyuko para damputin ang bagay sa sahig. Bigla na lang bumigay ang tuhod o balakang. Pero ang tanong, pwede ba itong maiwasan? Oo, pwede. At ang solusyon? Hindi lang ehersisyo, kundi tamang pagkain para sa malalakas na buto at masiglang kalamnan. Isa sa pinakaimportanteng sustansya para dito ay calcium. At maraming Pinoy ang iniisip na gatas lang ang pinanggagalingan nito. Pero alam mo ba na ang dilis o kahit tuyo ay sobrang yaman sa calcium?
Isang piraso ng tuyo, lalo na kung may tinik pa, ay may sapat na calcium na pwedeng makatulong sa buto. Ang sikreto, kainin ang maliliit na tinik dahil nandoon ang lakas. Maraming seniors ang iniwasan na ang dilis at tuyo dahil daw mataas sa asin. Pero kung iluluto ito ng tama, binabad muna sa tubig para mabawasan ang alat, makukuha mo pa rin ang benepisyo nito nang hindi naaapektuhan ang presyon mo. May isang lola sa Bicol na araw-araw, ang almusal ay kanin, kamatis at pritong dilis. Walang vitamins, walang milk. Pero hanggang ngayon, nakakalakad pa rin siya sa palengke mag-isa at hindi kailangan ng tungkod. Sabi niya, "Hindi ko kinakalimutan ang dilis. Yan ang tunay na gamot sa buto." Sunod naman ay ang monggo. Hindi lang ito pampalakas tuwing Biyernes. Isa itong protina para sa mga seniors na bihira na ang karne. Mayaman ito sa plant-based protein, iron at zinc. Ang protina ay hindi lang para sa mga nagbubuhat sa gym. Kailangan ito ng matatanda para hindi manlambot ang kalamnan at hindi agad mapagod. Kung senior ka na at madalas nanlalata, baka kulang ka sa protina. Subukan mong kumain ng ginisang monggo na may malunggay at kalabasa. Ang kombinasyon na yan ay siksik sa nutrisyon at kayang tumulong sa enerhiya mo buong araw. Isa pa sa dapat mong isama ay ang peanut butter o mani. Pero tandaan, piliin ang hindi matamis at hindi rin puro mantika. Kahit kaunting kutsara ng natural na peanut butter ay may healthy fats at protina na nakatutulong sa kalamnan. Pwede mong haluan ng saging o ipahid sa tinapay na walang asukal. Kung minsan ka nang napansin na mabilis kang hingalin o parang nawawalan agad ng lakas sa simpleng gawaing bahay, malaking tulong ang mga pagkaing ito. Kasi sa edad natin, hindi lang energy ang kailangan, stamina at recovery din. At para maibalik ang sigla, hindi sapat ang pahinga lang, dapat meron ding suporta mula sa tamang pagkain. Ang isa pang makakatuwang sa pagbibigay ng tibay sa katawan ay ang sweet potato leaves o talbos ng kamote. Sobrang mura lang nito at madaling itanim. Mayaman ito sa iron at vitamin K. Mahalaga para sa dugo at buto. Masarap itong igisa o gawing salad na may suka at bawang. At higit sa lahat, nakakatulong ito sa pagbawas ng pagkapagod at pagkahilo na nararanasan ng maraming seniors. Pwede mo ring subukan ang sabaw ng buto-buto o bone broth, lalo na kung malamig ang panahon o kung nananakit ang kasukasuan mo. Ang sabaw ng buto ay may collagen at minerals na sumusuporta sa joints at kalamnan. Sa mga probinsya, ito ang laging pinapakulo ng mga lola kapag may sakitan sa tuhod o likod. At epektibo talaga. Ngayon baka naiisip mo, Kaya ko pa bang palakasin ang katawan ko? Ang sagot, kaya na kaya, walang deadline ang pagpapalakas. Kahit ngayong linggong ito ka magsimulang kumain ng monggo, dilis o talbos ng kamote, may epekto yan. Kasi bawat subo na puno ng sustansya ay dagdag proteksyon sa katawan mo. Kailangan mo lang maging consistent. Gawin mo siyang parte ng routine mo. Isama mo sa listahan sa palengke. At kung may apo kang bumibili ng ulam para sa'yo, turuan mo rin sila. Ipakita mo na kahit ikaw ay may edad na, pinipili mo pa rin ang alaga sa sarili. Dahil ang tunay na lakas, hindi lang pisikal, galing yan sa disiplina at pagmamahal sa sarili. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga pagkain na hindi lang pampalusog kundi nakakatulong din sa pag-iwas sa sakit gaya ng high blood, diabetes at rayuma. Para hindi lang tayo palaging nagpapagaling, kundi nag-iingat din mula pa lang sa hapagkainan. Kung andito ka pa, i-comment mo ang "Lakas galing plato." Kung napansin mong mas gumaganda na ang pakiramdam mo mula nang subukan mong baguhin ang mga kinakain mo, mas magaan ang katawan, mas kalmado ang isip, at mas may sigla. Ibig sabihin, gumagana ang mga simpleng hakbang na ginagawa mo para sa sarili mo. At yan ang mahalaga kasi ang kalusugan, hindi binubuo sa isang araw lang. Ito'y araw-araw na pagpili, lalo na sa plato. Ngayong nasa ikalimang bahagi na tayo, pag-usapan natin ang mga pagkaing hindi lang pampalakas, kundi totoong panlaban sa sakit, lalo na sa mga kondisyon gaya ng high blood, diabetes, at rayuma. Kasi kung may paraan para hindi tayo madalas uminom ng maintenance, bakit hindi ito subukan? Simulan natin sa bawang. O yung simpleng pampalasa sa adobo. Pero alam mo ba, ayon sa maraming pag-aaral, ang bawang ay natural na blood thinner? Ibig sabihin, tinutulungan nito ang dugo na dumaloy ng maayos, na siyang nakakatulong sa pagpababa ng presyon. May taglay itong compound na tinatawag na allicin, na siya mismong lumalaban sa pamumuo ng taba sa ugat. Kung senior ka na at may lahi ng high blood, simulan mong magdagdag ng hilaw na bawang sa ulam mo. Pwede mong ihalo sa suka, ipampalaman sa tinapay kasama ng olive oil o kaya igisa sa gulay. Simple lang pero makapangyarihan. Kaya nga ang mga matatanda sa mga liblib na barangay, kahit walang gamot, bihirang-bihira ang stroke o alta presyon. Isa sa sikreto nila, madalas ang bawang sa lutuin. Sunod naman ay ang luya. Isa ito sa pinakamabisang natural anti-inflammatory sa kalikasan.
Nakakatulong ito sa mga may rayuma, pananakit ng kasukasuan, at kahit sa sore throat o ubo. Pero ang mas kaunti ang nakakaalam, ang luya ay may blood sugar regulating effect rin. Kaya kung diabetic ka o may pre-diabetes, magandang isama ito sa pagkain araw-araw. Isang tasa ng salabat tuwing umaga o ilang hiwa ng luya na niluluto kasama ng isda o manok, malaking tulong na yan. Hindi lang pampainit sa katawan, pampagaan din ng pakiramdam, pampaluwag ng katawan, at pang-iwas sa pamamaga sa loob. Ngayon, pag-usapan naman natin ang kalabasa. Minsan nakakalimutan na ito pero sobrang dami nitong benepisyo, lalo na sa mga seniors. Mayaman sa beta-carotene, vitamin A, at fiber, ang kalabasa ay nakakatulong sa paningin, sa bituka, at sa puso. Ang mga matatanda na regular na kumakain ng ginisang kalabasa o kalabasa soup ay mas bihira ang problema sa paningin at panunaw. At dahil low glycemic ito, hindi biglang nagpapataas ng blood sugar. Kaya kung diabetic ka, pwedeng-pwede mong isama ito sa meal plan mo. Gawing sabaw, igisa o ihalo sa munggo. Kahit alin, pare-parehong masustansya. Kung gusto mo pang dagdagan ang natural na proteksyon sa katawan, huwag mong kakalimutan ang sibuyas pula o sibuyas Tagalog. Katulad ng bawang, may anti-inflammatory at heart protective benefits din ito. Marami itong quercetin, isang antioxidant na panlaban sa pamamanhid ng ugat at sakit sa puso. Marami akong kilalang matatanda na araw-araw ang pagkain ng itlog, sinangag, at may konting hilaw na sibuyas sa gilid. Kahit pa nga matapang ang lasa, kinagigiliwan pa rin nila dahil ang epekto nito sa pakiramdam, presko. Parang malinis ang katawan mo sa loob. Gusto kong ipaalala sa iyo, hindi mo kailangang hintaying magkasakit bago kumilos. Kung pwede ka pang umiwas ngayon, simulan mo na. Kasi kung ang katawan ay binibigyan mo ng tamang panggatong araw-araw, mas mababa ang tsansa mong mawalan ng enerhiya, humina o maospital. Tandaan mo, mas madaling umiwas kaysa gumamot. At minsan, nasa harap lang natin ang sagot. Nasa palengke, nasa gulay, nasa lutuin ng nanay o lola mo noon. Lahat ng yan, makapangyarihang panggamot kung gagamitin mo araw-araw. Pwede mo rin itong ibahagi sa kaibigan mong may maintenance na. Sabihin mo, "Subukan mo muna to, libre at masarap pa."
Kasi minsan, ang kailangan lang ng katawan natin ay konting tulong mula sa natural na pagkain. Tunay kung may kasama ka sa bahay, isama mo sila sa pagluluto ng mga ganitong pagkain. Mas masarap kumain kapag may kasamang pagmamahal. At mas gumagana ang pagkain kapag may kasamang intensyon, ang intensyon na alagaan ang sarili at ang isa't isa. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga panghuling payo at simpleng kombinasyon ng mga pagkaing pwedeng gawin araw-araw na pampahaba ng buhay at pampatibay ng resistensya. Ito na ang pinakahihintay ng marami, ang pang-araw-araw na plano na pwedeng sundan. Kung andito ka pa, i-comment mo ang "iwas sakit gawin." Kung nakarating ka hanggang dito, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, handa ka na talagang alagaan ang sarili mo, hindi lang dahil gusto mong humaba ang buhay, kundi dahil gusto mong maging maginhawa, masigla, at masaya ang bawat araw na natitira. Tandaan mo, ang tunay na tagumpay sa pagtanda ay hindi ang dami ng taon, kundi ang kalidad ng buhay sa bawat taon. Ngayon, gaya ng ipinangako ko, pag-uusapan natin ang mga pang-araw-araw na kombinasyon ng pagkain na pwedeng sundan ng kahit sinong senior. Kahit maliit lang ang budget, kahit nasa probinsya, kahit walang mamahaling grocery, kayang-kaya mo ito. Sa umaga, simulan ang araw sa mainit na tubig na may kaunting luya o kalamansi. Kung meron kang papaya, masarap itong pang-agahan. Ihalo mo sa kalahating saging at kung may kaunting manika o pasas, pwedeng idagdag. Ang kombinasyong ito ay nagbibigay ng energy, fiber, and antioxidants na kailangan mo sa umaga. Kung medyo gutom ka pa, maglaga ng itlog at ipares sa isang hiwa ng kamote. Kung wala kang kamote, pwede rin ang kaunting kanin basta't hindi sobra, at may kasamang gulay gaya ng malunggay o saluyot. Sa tanghalian naman, subukang maghanda ng simpleng ulam gaya ng ginisang monggo na may kalabasa at malunggay. Siksik ito sa protina, fiber, at bitamina. Kung may tuyo o dilis ka, ipares mo ito. Tandaan, binabad muna para mabawasan ang alat. May kamatis sa gilid? Mas maganda, may sibuyas o bawang, lalong mabuti. Kung gusto mo ng kaunting karne, pwedeng manok na tinola na may luya, ampalaya, at talbos ng kamote. Ang sabaw nito ay lakas na agad. Kapag oras na ng merienda, hindi mo kailangan ng mamahaling tinapay. Isang tasang salabat o mainit na tubig na may luya, ipares sa kalahating saging o ilang piraso ng nilagang mani. Healthy, simple, at hindi mabigat sa tiyan. Sa hapunan, panatilihin itong magaan. Isang sabaw na gulay, pwedeng labanos at carrots, na may kaunting luya at konting isda.
O kaya naman, ginisang ampalaya na may itlog. Iwasan ang sobrang mantika o maalat na pagkain sa gabi. Gusto nating makatulog ng maayos, hindi kabado o bloated. Kung gusto mong gawing routine ito, pwede mo rin sundan ang paboritong kombinasyon mo araw-araw. Ang mahalaga ay consistency. Hindi kailangang perpekto ang araw mo. Kahit ulit-ulit lang ang ulam basta't natural at siksik sa nutrisyon, gagana pa rin ito. Alam ko, may mga araw na parang tinatamad ka o nawawalan ng gana. Pero sa bawat subo ng pagkaing puno ng sustansya, binibigyan mo ng regalo ang katawan mo. At hindi lang katawan mo, kundi pati pamilya mo. Dahil habang mas mahaba ang buhay mo, mas matagal mong makakasama ang mga mahal mo. Huwag kang matakot magsimula kahit anong edad ka pa. May mga senior na nag-umpisa lang mag-ayos ng pagkain paglampas 80 na. Pero ngayon sila ang pinakamasigla sa buong barangay. Ang sikreto ay hindi pera, hindi gatas at hindi gamot. Ang tunay na sikreto ay tamang pagkain, tamang mindset at pagmamahal sa sarili. Kung may natutunan ka sa video na ito, pwede mong i-comment sa baba kung alin sa mga pagkaing nabanggit ang paborito mo o alin ang susubukan mong isama sa meal plan mo ngayong linggo. Ang komento mo ay hindi lang simpleng salita. Ito ay inspirasyon para sa ibang seniors na makakabasa. At kung gusto mo pa ng mas maraming tips na gaya nito tungkol sa tamang pagkain, simpleng ehersisyo, at mas masayang pagtanda, pindutin mo na ang subscribe at abangan ang susunod nating mga video. Salamat sa pagtutok at tandaan, ang bawat subo ng tamang pagkain ay hakbang papunta sa malusog, masaya at mahabang buhay. Kung andito ka pa, i-comment mo ang "Kain Para Buhay."